Nang bumaba si Mang Tino mula sa bangko't tindahan, may nakitang kaguluhan sa gilid ng palengke. Isang grupo ng nagtitinda at mamimili ang nagtipon sa paligid ng isang batang lalaki. Mabilis siyang lumapit nang marinig ang boses ng isang matanda. Malakas ang indigay at galit na panununtok sa hangin. Nakita ni Mang Tino si Aling Teresa, ang madalas magtinda ng sigarilyo sa kanto na nakataas ang daliri, tumuturo sa isang batang suot putok na t-shirt at kupas na pantalon. May hawak na piping bag ng pritong lumpiang Shanghai. "Hoy, yan ang tumulong sa akin nung takbo ng business ko," galit na wika ni Aling Teresa. "Iyan ang nagnanakaw sa akin ngayon." Nalimutan ni Mang Tino ang bitbit niyang supot ng bigas at gulay. Tumakas siya papalapit. Tumindig sa harapan ng batang si Aling Teresa, si Mang Tino, ang tahimik na gwardiya sa bawat hapon ay bumibili lito. "Ate," mahinahon niyang sabi, "bata pa yan, para ka nag-aartista." Pinikit ang mata ni Aling Teresa at muling itinuro ang bata. "Ano pa bang sasabihin mo? Nangungukit yan ng mangkote. Kita mo yan ah, di ba bawal yan? Maaari ka makulong." Tila kumidlat ang mga mata ng bata na nangangatog ang mga balakang. Huminga ng malalim si Mang Tino at hinanap ang tingin ng batang si Carlo. Maikli ang buhok, kulubot ang t-shirt, hinagis ng ano-ano sa alikabok. "Bata," mahinang tawag ni Mang Tino, "bitiwan mo yan." Buhos ng pawis ang dibdib ni Carlo, hinila niya ang piping bag nang nanginginig ang mga braso. Sa kabila, nanunood si Mang Lina, nagtitinda ng gulay. Ang mukha'y punong-puno ng pagtataka. "Juan!" Tinawag ni Mang Lina ang asawa, si Mang Juan, ang pamangkin ng market manager. "Yan ba'y talagang nagnanakaw?" Nasa likuran ni Masyong, nakayuko sa sisiw ang mga buntot ng baboy, tumunaw sa scene. "Bata pa, di ba?" Tanong ni Mang Juan ng mahinahon, ngunit kinaway siya ni Aling Teresa. "Tsugi to?" Galit na bulong niya. "Nako, tingnan mo yan." Natakot si Carlo nang makitang kumpol ng tao, ang nagtitinda ng kape sa kanto, ang nagbebenta ng mani, pati ang mga bangkero. Maraming boses ang sabay-sabay na nagtutuligsa. "Hindi mo alam magbayad! Kulitin mo ang pabor kong kimita! Damdamin mo ang kahirapan mo! Pati bata nagsusweldo!" Bawat sigaw ay kumakadyot sa dibdib ni Carlo, parang tinutuklaw ng mga daga. Ang piping bag sa kamay niya ay parang nakakapangilabot na armas. "Bati ka muna," bulong ni Mang Tino, dahan-dahang lumapit kay Carlo. "Bati ka muna sa ate." Tinignan ni Carlo si Aling Teresa ng matining habang dahan-dahan niyang itinago ang piping bag sa ilalim ng braso.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Sumigaw si Aling Teresa nang tumakbo papalapit si Mang Tino. "Bakit hindi mo na lang sinabi?" Nawala ang mga salita ni Aling Teresa nang huminto siya sa tingin sa mukha ni Carlo, kitang-kita ang luha sa mga mata nito. Buh! Buh!
"Bata," nanginginig na wika ni Carlo, "gutom na po ako." Nagulat ang lahat sa katahimikan ng bata. Umusok ang init sa noo ni Aling Teresa, parang sandali siyang pumalong. "Hindi, hindi yon dahilan," malakas niyang sigaw. Ngunit naroon sa labi ng bata ang bakas ng gutom at nakarating sa dibdib ng bawat nakakita ang pangarap ng bawat mag-aral, ang pagtaas ng electric bill ng bahay, ang maliliit na kamay ng nanay na naglalabada ng makinang nalilime, nagugutom. Humiga ng mabigat ang dibdib ni Mang Lina. "Gutom nga, pero di na natin dapat husgahan ang bata." Napatingin siya kay Aling Teresa, ang mukha'y parang nawala ang apoy ng galit, pinalitan ng aka ng luha. Napalingon si Aling Teresa sa mga tindang lumapit, nudging. "Sige na, tulungan natin." Umiling si Mang Juan. "Ano, ipatawag natin ng community pantry?" Tanong niya ng mapanatag. Tumango ang mas nakatatandang tindero. "Oo, magtitinda tayo ng kanin at sopas," dagdag niya ng punong-puno ng pagkabahala. Naupo si Carlo sa tabi ng talhanayan ng bangkero, ng piping bag na nakalapag sa tabi ng paa, punong-puno ng tirang mantika at onion ring. Nakaikot ang bawat tindero at mamimili sa kanya. Si Mang Lina nagdala ng isang tray ng ensaymada, si Mang Lina at si Mang Juan nagdala ng bagong nilutong lugaw sa isang styrofoam bowl, habang naglalakad pa rin si Mang Tino papunta sa sari-saring mamimili para manghingi ng tinapay. Si Aling Teresa, tahimik na lumapit, naghatid ng malamig na tubig at saka pinahawakan ng kutsara kay Carlo. Napangiti si Carlo nang nakatikim ng lugaw na parang pahintulot ang bawat kaltas sa loneliness ng tiyan. Maayos siyang kumain, ngunit hindi nakapigil ang luha. Sumilip siya sa mga mata ng bawat tumulong sa kanya. Ang malamlam na lampara ng palengke na hindi nabaybay ng karatula at ang kumpol ng boses na pawang humihigbi sa pag-unawa.
Maya-maya, dumating ang ambulansya at Clinic on Wheels, isang outreach ng lokal na pamahalaan na pinamunuan ni Kapitan Ray. Tumulong ang lahat ng tindera at bangkero para dalhin si Carlo, na ngayon ay hindi na lamang salarin, kundi isa ng pamangkin ng palengke, ang batang nakulong sa gutom. Nang maimbestigahan ni Kapitan Ray ang kanyang pamilya, nalaman nilang ang dalawang nakatatandang kapatid ang nandoon pa sa estranghero. Ang inay nagtitinda ng bangus mula pa sa probinsya at ang amay pumanaw na dahil sa sakit. Nalaman rin na ang bailiwicks ng kani-kanilang tirahan ay layo pa sa elementarya. Kaya hindi nakapag-aral si Carlo ng maayos at hindi man nakatanggap ng libre lunch mula sa paaralan.
Banal na katahimikan ang sumaklob nang iuwi si Carlo sa community pantry na ngayon ay napabuyong karinderya ng palengke, isang sentro ng pagtulong. Tumayo si Carlo sa ibabaw ng mesa ng pahintulutan ni Kapitan Ray, mabilis na tumingin sa bawat muka, at sinabi sa mahinhin niyang boses, "Maraming salamat po." Kay Aling Teresa ay binigyan niya ng munting tsokolate, kay Mang Lina at sa bangkero'y isang pirasong tinapay, kay Mang Tino'y isang dedikasyon ng kanyang pamilya, at kay Kapitan Ray isang halik sa pisngi, ang pasasalamat ng isang batang nakapagtikim ng puso ng komunidad. Sa gabing iyon, noong sumibol ang parol sa bawat kanto ng pahingahan, ang mga tindero't mamimili ay nagtipon upang alamin, hindi lang tungkol sa pagnanakaw ng pagkain, kundi sa matinding dahilan, gulay ng gutom, karanasan ng kahirapan, at kapasidad ng puso ng tagapalitisan. At sa bawat luhat boses, pinagtibay nila ang diwa ng bayanihan na sa pinakamadilim na sandali, ang nilulunsong anak ng lansangan ay maaring magbigay daan sa liwanag ng pagmamahal at pag-asa para sa lahat.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.